Ang Comodo dragon, na siyentipikong kilala bilang Varanus komodoensis, ay isa sa mga pinakakaakit-akit at iconic na nilalang sa ating planeta. Natagpuan sa mga isla ng Komodo, Rinca, Flores, Gili Moang, at Padar sa Indonesia, ang mga marangal na hayop na ito ang pinakamalaking butiki sa mundo, lumalaki hanggang sampung talampakan ang haba at tumitimbang ng hanggang one hundred fifty pounds. Dahil sa makaliskis nitong balat, matutulis na kuko, at mahaba at matipunong buntot, ang Comodo dragon ay nagtataglay ng nakakatakot na anyo na nakakuha ng imahinasyon ng mga tao sa loob ng maraming siglo. Ang pangalan nito na Comodo dragon mismo ay isang indikasyon ng kahangahangang kalikasan ng reptilya na ito. Gayunpaman, sa kabila ng nakakatakot na hitsura nito, ang Comodo dragon ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa ecosystem nito bilang isang nangungunang mandaragit. Ang mga nilalang na ito ay kilala sa kanilang hindi kapani-paniwalang kasanayan sa pangangaso. Mayroon silang matalas na pang-amoy na nagpapahintulot sa kanila na makakita ng bangkay mula hanggang limang milya ang layo. Bagamat sila ay mahusay na mangangaso, ang Comodo dragon ay kilala rin sa pag-scavenge, na kumakain ng mga labi ng mga patay na hayop. Ang kanilang malalakas na panga, na armado ng may ngipin may ngipin, ay kayang lamunin ng buo ang kanilang biktima, kabilang ang mga baboy, U S A, kalabaw, at maging ang mga tao. Isa sa mga pinakakahangahangang aspeto ng Comodo dragon ay ang makamandag nitong kagat. Taliwas sa tanyag na paniniwala, hindi ang kanilang laway ang naglalaman ng lason, kundi ang kanilang mga glandula na matatagpuan sa ibabang panga. Ang mga glandula ng kamandag na ito ay nagtatago ng mga nakakalason na protina na pumipigil sa pamumuo ng dugo at nagpapababa ng presyon ng dugo, na nagdaragdag ng pagkakataon na ang kanilang biktima ay sumuko sa kanilang mga pinsala. Ang makamandag na kagat, na sinamahan ng bacteria-infested na bibig ng Comodo dragon, ay lumilikha ng isang nakamamatay na kombinasyon na nagsisiguro ng isang matagumpay na pangangaso. Sa kabila ng pagiging mabigat na mandaragit, ang Comodo dragon ay nahaharap sa iba't ibang banta sa natural na tirahan nito. Ang pagkawala ng tirahan dahil sa mga aktibidad ng tao, tulad ng deforestation at agrikultura, ay ang pinakamalaking banta sa kanilang kaligtasan. Bukod pa rito, ang ilegal na poaching, kung saan ang mga nilalang na ito ay hinuhuli at ibinebenta sa black market, ay nagpapakita ng isa pang panganib. Ang mga pagsisikap sa pag-iingat, kabilang ang pagtatatag ng mga protektadong lugar at mas mahigpit na regulasyon laban sa poaching, ay mahalaga sa pag-iingat sa kinabukasan ng mga kahangahangang nilalang na ito. Sa mga nagdaang taon, ang mga mananaliksik ay nakagawa ng mga makabuluhang pagtuklas tungkol sa mga natatanging kakayahan ng Comodo dragon. Napag-alaman na nagtataglay sila ng isang anyo ng parthenogenesis, isang uri ng asexual reproduction, kung saan ang mga babae ay maaaring mangitlog ng walang kontribusyon ng lalaki.
Ang pambihirang diskarte sa reproductive na ito ay nagpapahintulot sa mga species na umangkop at magpatuloy sa mga mapaghamong kapaligiran, na nagdaragdag ng kanilang mga pagkakataong mabuhay. Bukod dito, ang Comodo dragon ay nagsisilbing indicator species para sa pangkalahatang kalusugan ng tirahan nito. Bilang isang nangungunang mandaragit, ang anumang pagbaba sa kanilang populasyon ay nagpapahiwatig ng mga kaguluhan sa balanse ng ekolohiya, na ginagawa silang mahalaga para sa pangkalahatang konserbasyon ng kanilang ecosystem. Sa conclusion, ang Comodo dragon ay isang kahangahangang nilalang na nararapat sa ating paghanga at proteksyon. Mula sa marilag nitong anyo hanggang sa mga pamamaraan ng pangangaso at kakaibang adaptasyon, kinakatawan nito ang mga
Kababalaghan ng natural na mundo. Bilang mga tao, mayroon tayong responsibilidad na pangalagaan ang kanilang mga tirahan at protektahan sila mula sa mga banta na kanilang kinakaharap. Tinitiyak ang patuloy na pag-iral ng mga kahangahangang hayop na ito para sa mga susunod na henerasyon na mamangha.